Ayan. MOA, ubod ng traffic. Huwag na kayong pupunta ng MOA pag hapon na. Nakaraan kasi nagloko yan eh. Ayan o, MOA o. O, di ba, MOA? Para kayong Reyna Elena pag pumasok sa MOA, ayan o. <laughs> Ayan, MOA, MOA. Walang ginagawa yung mga gwardiya ng MOA. Kailangan kasi paikutin pa eh. Wala rin sa ayos itong mga gwardiya ng MOA eh. Ayan na, oh. Ayaw nyo manood sa live, sa ano ko. Tingnan mo, pag ano yan kay ate. Di ba? Ayan, naka-video. Pag in-upload ko yan, ang bilis dumami ng views niyan. Pero pag nagla-live ako, walang nanonood.
Baka busy lang, baka hindi lang nila na ano. I-upload mo na lang.
Yan nga, eh, kahit isang oras kalahati yan ngayon, eh, hindi ko na i-off yan kung ilang oras abutin. Kasi katatanggal ko lang ng mga video, napuno yung ano ko eh.
Yung
Yung gallery, yung ano ko, storage ko, nag ano eh. Buti kamo yung anak ko magaling, yung IT ko.
Ni-remove na niya yung mga
Remove niya lahat kung paano i-remove kasi hindi ko alam i-remove eh. Remove ko na sa gallery, meron pa din.
<laughs> Ah, kasi baka may backup.
Wala. Tapos sabi ng anak ko, "Akin na pa, ako ang mag-aano niyan." Inaayos niya lahat. Tapos ngayon, lahat na mga ibang apps, tinanggal niya na para lumaki yung ano mo, yung Memory mo.
Yung memory.
Pinagtatatanggal niya yung mga hindi naman kailangan. Sabi niya pa, "Ito, ginagamit mo, hindi. Tanggalin na to, ito, hindi. O ito, pang-vlog na lang yung ano mo. Pang-video na lang yung cellphone mo, hindi mo na, wala ka nang gagamitin dito ng ano, mga importante na lang."
Kaya,
Ang nandyan lang, GCash, mga kung ano-ano na lang.
Actually, ito na kailangan kong tanggalin sa phone ko eh.
Wala. Wala na 'to, MOA na to. Dapat isarado ng kalsada dito. Parking lot na to eh.
Sayang pasahod dito sa mga gwardiya, nandoon lang sa silungan. SM! Kung makarating sa iyo to, tanggalin mo na itong mga gwardiya ng MOA. Pinababayaan yung parking, eh yung ano, yung garahe, yung daanan dito. Walang nag-a-assist.
Naka-go naman pala.
Kaya nga nakago. Eh, ang gusto kasi ng mga gwardiya dito, paikot-ikutin lahat ang mga sasakyan. Ang laki-laki ng MOA na yan, biruin mo, libong sasakyan ang pumapasok. Gusto lahat paikutin ng mga gwardiya, mga kupal. Ay, saan ka nakakita ng gwardiya? O, ayan, wala, di ba?
Wala. Naulan ho eh.
Yung gwardiya doon sa ilalim.
Eh, kasi po naulan. Ayaw maulan.
Ay, may raincoat naman sila, may sombrero sila. Naghihirap na ba ngayon ng SM? Ayan o, tingnan nyo naman yan mga kabayan. Walang gwardiya dito, nandoon sa ilalim ng tulay. Huwag mong bigyan SM, huwag mong bigyan ng bonus tong mga to, mga tamad. Makapurma pa dito sa ilalim ng footbridge, akala mo pulis. Ayan o, tama tukod-tukod, yabi-yabi na eh. Kaya sana makarating to sa pamunuan ng SM dito sa MOA. Mga gwardiya dito, ang kala mo pulis, tanggalin nyo na to.
Di, pag naulan ho, wala ho sila.
O, di ba? Eh, pag ganun, wala silang raincoat, pero pag nagsiporma, kala mo, pulis.
Malapit na ng World Trade ha, pero...
Oh.
Andun ho sila oh, sa silong.
Oh, kaya nga, di ba?
Ayun ho sila oh, nandun sa ilalim ng mga silong.
Ayan oh. Shortcut, shortcut. Ayan, MOA, MOA. Napaka-traffic, huwag na kayong pumunta ng MOA, lalo sa harapan. Dahil walang gwardiya.
Nagtatago eh, naulan ho. Wala ho silang raincoat.
Mga gwardiya ng MOA, may sakambing. Takot sa ulan.
Wala nga tayong nakita kahit isang gwardiya eh.
O, di ba?
Andun sila sa mga poste sa ilalim. Ng may silong.
Eh, makarating dito sa pamunuan ng MOA, mga gwardiya nyo, tanggalin nyo na yan, puro tamad. Napaka-traffic sa harap, hindi nila maayos.
Nakago naman.
Ayaw naman magmando, gusto puro manghuli rin eh. Pasok na lang sila ng enforcer. Huwag ng gwardiya. Ito sa kaliwa, oh. Ayun sa kaliwa, oh, ang dami. Mga nakaupo. Gusto yata nito mag-opisina eh. May mga upuan din eh. Klaseng gwardiya ng SM to.
Baka napagod na sila, kuya, kakatayo. Magpalit na kamo sila ng trabaho.
Oo. Eh, marating sa ano, sa SM pamunuan. Gusto na nila magpalit ng trabaho kasi may mga upuan.
Gusto na nila mag-opisina.
Oo, pag call center nyo na yung mga to.
Diyos ko. Diyos ko, Marimar kamo.
Napaka-traffic ng MOA ngayon. Wala pa man ang December eh.
Traffic na.
Ang mga gwardiya dito, kung magkaporma, akala mo, pulis eh.
<laughs> Mabilis ba manita?
Eh, sus, hindi lang manita, talagang nanguhuli rin.
Ay, ganun?
Oo, may mga panikit mga yan.
Ah? Ayos pala yung MOA.
Oo. Kaya nga ayaw na rin magtrabaho nung iba dahil may panikit. Tanggalan nyo ng panikit yan, magtatrabaho ng maayos yan.
Ayun sila, oh,
Oh, ayun, oh, nakadaanan ng camera ko.
Isa lang nakatayo, ah.
Oh, nananawagan kami ni ate sa ano, pamunuan ng SM, ng MOA.
Mag-ano kamo, mag-provide ng raincoat para May nag-a-assist.
Oo. Kung wala kayong yung MOA, kung wala kayong pambigay raincoat, bigyan nyo ng payong. Napaka-traffic sa harapan eh, ayaw naman mag...
Yung mga nag-aantay kamo ng Grab.
Oo, ayaw naman mag-ano. Mag-assist ng mga gwardiya.
Ang daming naka-hazard.
Pero may mga panikit din sila.
Sayang pasahod ni SM dyan. Bababa ka lang ng pasahero, isang oras kalahati bago ka makalabas.
SM is slow moving.
Saka nakakita, lahat na SM, yung ano lang. Yung SM MOA lang ang walang sariling pilahan ng taxi.
Ay, wala ba?
Wala. Nung araw meron, may bayad naman, 20 pesos.
Ngayon wala na talaga.
Wala na talaga ngayon. Kaya karamihan gwardiya ng MOA, yung mga nasa traffic, ang tataba na ng tiyan eh. Lolong na, lolong. Andun sila sa ilalim ng mga footbridge, nagtatago ng mga nakaupo.
Baka kasi maambunan.
Ayan, pamunuan ng MOA. Lagyan nyo ng CCTV camera yung mga gwardiya nyo kung saan nakadeploy para nakikita nyo kung nagtatrabaho. Wala, nandoon sa kanto, nagkikwentuhan lang eh. Kaya tingo, sayang yung pinasasahod sa kanila eh. Sabi, salbahe naman to. Magkakaroon ako ng basher nito eh. Taon-taon na lang yun, yung mga gwardiya, walang ginagawa dyan, naghahantay lang ng bonus eh.
13 month, kuya.
Tapos pag hindi pinasahod, reklamo, eh hindi naman nagsisipagtrabaho. Kapal ang mga mukha ng gwardyang to. O hindi lahat na gwardiya, yung sa MOA lang. Yung mga nasa traffic. Kasi yung iba sa gwardiya dyan, masipag naman eh. Yung nasa traffic ng MOA, sahod kayo ng sahod, ayaw mo magtrabaho.
Baka napagod na, kailangan na mag-provide ng
Pag walang sasakyan dyan, paisa-isa, tingnan nyo. Subukan nyo pumunta sa MOA na madalang ang sasakyan. Pumarada kayo saglit dyan. Dalawa, tatlong gwardiya, sisitahin ka. Pero ngayon, hindi nila magawa ng paraan. Punong-puno na yung harapan. Sa dami ng kalsada, walang madaanan. Paano gusto nyo? Paikutin nyo sa buong building ng MOA yung mga sasakyan? Wala kayong mga utak.
Nasa loob ng MOA may stoplight. Ano yan? Anong silbi ng gwardiya dyan sa loob? Ba't hindi stopin kung may tatawid?
Baka napagod na yung gwardiya nila.
Wala, sadyang ano, yung ibang gwardiya may sungay na eh. May baril na nga, may sungay pa.
<laughs> Delikado na, kuya.
Oo, delikado sila masyado. Tapos pag hindi pinasahod, reklamo, eh hindi naman nagtatrabaho. I-upload ko yan mamaya pag-uwi ko. Eh, pati din tong stoplight ng ano na to eh.
Double Dragon.
Sa may Double Dragon, oy. MMDA yata nakakasakop nito. Traffic Bureau ng Pasay. Baguhin nyo naman yung oras dito, anak ng teteng, kahit na mag-jackstone ka sa loob, sa gitna, sa tagal ng stop eh. Mayor Amy, baka naman. Baguhin nyo naman yung oras dito.
200. Ano ba na ba?
200 seconds, ano yan? Pwede ka na mag-jack, ay kahit na mag-jackstone kayo dyan sa gitna, pwede na eh.
Yan, Merry Christmas na dito, kuya. Oh.
Oo, maganda na dito. Ang mahal-mahal na ng gasolina, ang haba pa ng stoplight, oras ng stoplight nyo.
Wala na, ubos na yung gas.
Lahat na lang ginagawa nyo ng paraan eh. Hindi nyo ba alam araw-araw na lang halos tumataas ang gas? Bababa 20 sentimos pagsigawan pa sa TV.
Tapos pag
Pag itataas 5 piso, 3 piso, ang kapal ng mga mukha ng mga gasolina na to.
Tapos ang stoplight, 200 seconds.
Oo, stoplight, 200 minutes. Eh, 200 seconds, anak ng teteng oh.
Tapos yung go, 39.
Pag go-go, 25 seconds lang. Hindi ka pa nakahawak sa kambyada, stop na.
Ubos na naman ang gas.
Oo. Nasaan ang ano nito? Hustisya.
Gusto niyo ba kamong makatulong sa mga driver o gusto niyo na kayo hindi makakain?
Wala.
Ayan, sa video na to, mananawagan tayo sa pamunuan ng ano, <coughs> SM MOA. Sana makarating sa iyo ito, sa pamunuan ng SM ng MOA. Yung mga traffic nyong gwardiya, palitan nyo na bago magpasko kasi hindi naman nagtatrabaho. Pag maraming sasakyan, wala, nasa gilid lang din eh. Nagmamarites lang. Tanggalan nyo ng radyo. Ginagawa lang nilang laruan yung radyo eh. Saka mga abusado rin eh. Lalo na dyan, yung may ano dyan, si may kalbong mataba. Lolong na. Hindi na butiki.
Hindi na, baka kaya ano, hindi na nagta-traffic kasi mabigat na yung katawan.
Dapat bigyan nyo ng batuta at saka pito para matanggal yung hangin ng mga bituka ng mga to.
Diyos ko, Marimar.
Papanood mo yun sa taxi vlog. I-upload ko yan mamaya.
Panoorin ko mamaya pagdating ko sa bahay.
I-upload ko yan mamaya, maya. Malulupit yung mga gwardiya ng MOA. Subukan nyo bukas, Linggo. Oh, subukan nyo. Pumunta kayo ng MOA ng maaga, pumarada kayo kung hindi kayo katukin ng mga gwardiya. Pero ngayon na Sabado, punong-puno, hindi nila magawa ng paraan.
Eh kasi naulan, kuya, wala silang raincoat.
Walang raincoat, MOA yan eh. Walang pang San Miguel, walang pambiling raincoat. Di payong.
Kasi yung sombrero nila maiksi lang eh.
Nakakabwisit kayo. Uubos gasolina ko, eh, wala naman akong sakay.
Diyos ko.
Ang daming kalsada, katabaan ng utak nyo, ginawa nyo pang one way.
Buti na lang nandito na tayo sa one way.
Eh kung ganun din lang, hanggang tulay na lang kami, pipili naman eh. Huwag nyo nang papasukin ang MOA. Puro gwardiya na lang, ihatid nyo na lang ng gwardiya.
Yung gwardiya, magdala ng payong. Ihatid yung pasahero hanggang loob.
Nananawagan ako sa SM, sino yung nakahawak niya ng mga ano ng gwardiya, bago pa man magpasko, tanggalin nyo na.
<laughs> Wala nang bonus. Paano yung kuya? Hindi na sila makareceive ng bonus.
Ay, ano ugali ng gwardiya yan? Pag hindi pinasahod, tatakbo kay Tulfo. Ito naman si Tulfo, to the rescue. Ay, hindi niya nakikita. Tulad nitong gwardiya ng mga MOA. Oh, di ba? Pasasahurin mo ba yung mga ayaw magtrabaho?
Dito na ako, kuya. Okay.
Ako, puta na, may bawal magtugtog.
Mahingi ako ng ano, bisita.
Ako, lakas naman ng sound dyan.
Okay na to, kuya.
Ah, sige, te.
Siko na lang po. May event dito, kuya, Noel Bazaar.
Kaya pala eh. May tugtog, mag-i-stop muna ako.